Nakarating ba sa inyo yung 5,000 binigay ni Daddy Frankie?
Oo.
Oh, salamat naman.
Salamat, maraming salamat sa inyo.
Walang anuman po, Nay. Para sa inyo talaga yon. Napakabait talaga ng Panginoon, mga kababayan.
Nakakahiya naman.
Hindi ko inaasahan na simpleng Lisa lang yung aking nadaanan.
Mahirap naman.
Nung nakita ko si Nanay Lisa, naawa ako sa sitwasyon niya dahil sa kanyang pinagdadaanan. Pero ngayon natagpuan ko ang kanilang bahay, mga kababayan, mga kabarangay. Mas malaki pa pala ang problema dito sa tahanan nila.
Iba-iba kasi
Kilala mo na ako.
<laughs> Oh, sige, sige.
Apir,
Oh, sige, sige.
Holding hands.
<laughs>
Kilala mo na ako.
Oh, sige, sige.
Sama ka sa akin. Paayos natin yung hair mo. Kasi yung hair niya, kailangan maayos. Pero yun, wala na, dikit-dikit na, Nay. Yan, mga kababayan, mga kabarangay, sa araw na ito ay muli nating hinanap yung bahay ni Lisa Noriel, yung nanay na depressed na ating nadaanan nakaraang araw. At muli namin siyang hinanap ngayon para malaman yung kanyang kalagayan, makita natin yung sitwasyon, makita rin natin at makilala ang kanyang mga kamag-anak or pamilya. At sa awa ng Diyos, mga kababayan, ito ating natunton at samahan niyo ko para makausap natin si Ate Lisa. Let's go! Hello po. Hello po. Musta po? Ay, na yun. Hello po. Morning. Magandang morning po.
Followers ako ah.
Wow, thank you.
Hello, Idol! Daddy Frankie, follower
Hi, hello. Saan ang bahay ni Ate Lisa? Hi, Ate Lisa. Good morning.
Sige. <laughs> Kasi nalalagnat po ako.
Ay, nilalagnat ka? Patingin.
Oo.
Wala naman eh. Ha?
Oh, sige, sige.
One, a one. Kumusta ka na?
Sige,
Naligo ka na?
Sige, sige. Kasi nahihilo po ako.
Ha? Nahihilo ka? Saan ang bahay mo?
Diyan siguro.
Saan? Pwede ba kami tumuloy?
Oh, sige, sige.
Saan? Samahan mo ko.
Oh, dito, dito.
Ha? Saan?
Oh, dito, dito, sige. Laki na.
Saan ang bahay mo? Ha, team? Saan ang bahay mo?
Diyan, diyan.
Ay, dito, samahan mo ko. Tara pa.
Ala, ate nga dyan, dyan. Mali, mali.
Pwede tayo pumasok sa bahay mo.
Ito po ang bahay namin.
Ayan, o. Sige, titignan natin yung bahay ni Ate Lisa, mga kababayan.
Kasi dito.
Ay, dito.
Oh, mo. Bakit?
Hello po, Tay.
Dito, dito. Sa bago siguro.
Magandang morning po.
Morning.
Kumusta po kayo, Tay? Kumusta po?
Ano?
Kumusta po kayo?
Ayos lang.
Anak niyo po si Lisa?
Pamangkin ko.
Ah, pamangkin niyo. Dito po nakatira si Lisa?
Ah.
Oo. Si nanay naman. Hello, Nay.
Hello.
Morning po.
Bakit?
Ano pangalan niyo po?
Rosita Pabuayon.
Mag-asawa kayo?
Hindi.
Kapatid ko.
Ah, magkapatid.
Kapatid ko. Ah, kapatid ko yan.
Ano nangyari kay tatay?
Ma-high blood.
Ah,
Ma-high blood daw.
Paralyzed.
Kuya.
Paralyzed na. Stroke?
Ni-stroke lang, kuya.
Stroke.
Ni-stroke lang.
Na-stroke yung kuya nyo.
Oo.
Kayo naman, ano nangyari po sa inyo?
Ako, yung paa. <laughs> Yung paa yung dito, oh.
Yung ano nangyari sa paa?
Si kuya, oh. Yung malaki, eh. Oh, oh.
Ano yan? Manas. Pero ba't ganyan ka maglakad?
Lalakad ako ng kalsada.
Ah, naglalakad ka sa karsada.
Oo.
May anak po kayo, Nay?
Ay, wala.
Wala, dalaga.
Wala. Dalaga ko. Nung patay ng asawa ko.
Ah, namatay asawa mo?
Oo, nung patay ng asawa ko.
Pero may anak ikaw, wala?
Wala. Wala ng anak.
Si tatay, saan asawa ni tatay?
Si asawa sa yung Manila. Sa Manila.
Ah, nasa Manila.
Sa Manila daw.
Nasa Maynila?
Oo.
Nasa Pampanga.
Ah, nasa Pampanga. Doon nagtatrabaho?
Ah, hindi na. Hiwalay na kami.
Ah, hiniwalayan ka na asawa nyo?
Oo, dahil mahina na ako.
Ah, dahil mahina ka na.
Meron ng anak yang, oh, lima ng anak.
Lima ang anak nila. Nasa yung limang anak?
Sa Manila.
Nasa Manila o Pampanga?
Oo, Pampanga.
Walang anak na kasama dito?
Wala.
Yeah, ayan, dyan pa si ate ko.
Ah, mayroon pa kayong ate na isa.
Oo, yung panganay namin.
Nasaan?
Ayan. Andyan sa loob.
Merong kuya ko. Isa lang ang kuya ko.
Ilan kayo magkakapatid, Nay?
Kapatid. Siyam, siyam.
Siyam.
Oo, siyam.
Ayan, kapatid din.
Oo, yan ate ko.
Nauna, balong. Nauna
Ako ng bunso.
Upo ka dito, Nay. Ate Lisa, tabi ka dito. Tabi tayo.
Sige, sige, ma.
Ayan, tabi ka. Oh, Nay, dito si Nanay. Dito kayo lahat nakatira, Nay.
Oo.
Sa bahay na to.
Sa bahay, may bahay.
Ay, bahay ninyo to lahat.
Apat kami magkakapatid, balong.
Ako ang panganay, siya saka nasa bukid yung isa, siya ang bunso.
Puro kayo balo.
Oo.
Hindi, umalis. Hindi naman totally balo kasi iniwan daw ng asawa eh.
May asawang una, may limang anak.
Oo.
Nag-asawa ulit, iniwanan nila na sa Maynila.
Bakit siya iniwan?
Ewan ko kung hindi na malakas eh.
Kayo, Nay, ano nangyari po sa mata nyo?
Naopera ba yun?
Asaan po mga anak nyo?
Yung anak ko, may asawa na balong sila. Nasa sa Kwan, Pantol, sa Nampicuan, sa Maynila, sa Mindoro, apat lang anak ko.
Ay, mga sweater ko.
Wala na akong
So marami kayong nakatira dito, Nay.
Oo, marami kami yung mga apo ko. Sila.
Mga apo.
Apo, saka sila. Nandito naman, hindi naman.
Bali si Lisa, apo nyo na rin yan.
Hindi, anak ko. Siya ang bunso.
Ay, anak nyo, kayo ang nanay.
Oo, siya ang bunso.
Siya ang bunso.
Oo, apat silang magkakapatid eh.
Pansin ko, Nay, matagal na ba kayo nakatira sa bahay na to?
Ay, matagal na balong. Mayroon pang yung asawa ko noon, nabubuhay pa.
Nung nabubuhay pa asawa nyo.
Oo, matagal na itong bahay.
So, ibig sabihin sa makatwid, Nay, ang bahay na to sa inyo po.
Oo.
Bakit yung mga kapatid nyo nandito na?
Nandito na kasi wala sila ng bahay nila.
Wala na sila mga bahay, kaya nasa iyo na sila.
Oo.
Pero pansin ko, Nay, bakit kayo magkakapatid? Huwag nyo pong mamasamain. Bakit may mga problema lahat?
Hmm? Eh, kung may problema siguro. Kaya nagtitiis lang kami, balong.
Nagtitiis lang.
Hirap, mahirap naman ang buhay namin.
Tapos pati si Ate Lisa.
Si Lisa nandito, ang bahay nila ito, may asawa, nasa Bagatan yung bahay nila, may bahay nila, sarili.
Oh. Oh, tapos,
Tapos ayaw niya sa Bagatan, nagpunta na dito.
ba't ayaw niya na sa Bagatan?
Ewan ko, hindi ko naman alam balong kung oo, umuwi dito.
Kaya umuwi siya sa nanay. Ay, yung mga anak ni Nanay Lisa, nasaan lahat?
Nandyan, yung dalawang dalaga niya, nasa ano, sa Bagatan yung binata niya, nagtatrabaho. May panganay din na anak, may asawa na, nandun sa Bagatan, Kamyanan.
Sawa na. Nay, kailan nagsimula yung sakit ni Nanay Lisa?
Nung nanganak yung bunso niya, yun ang nag-umpisa.
Doon nagsimula?
Nagsimula. Yun.
Ano yung nabinat?
Siguro balong ta pinagamot namin eh, sabi niya eh, yung naggamot, ginamutan daw.
Ano yung naggamot? Ginamutan?
Oo. Pinagamot namin, sabi nila, kinulam.
Ah, kinulam.
Oo, kinulam. Kaya, kwan, nandun sa bahay nila ngayon, nagpupunta naman dito, hindi, ayaw naman umuwi. Yan ang bunso niya.
Ah, ito ang bunso.
Bunso, yan. Nung Pinanganak niya yan, nag-umpisa niya.
Ano pinanganak niya yan?
Inalagaan ko naman siya nung naganak. Nagganyan din. Ewan ko. Mahirap naman ang ulo, ay matigas naman ang ulo niya.
Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, natagpuan natin ang bahay na tinutuluyan ni Nanay Lisa at ang kanyang magulang din.
Oo, dito.
At ang kapatid ng mga magulang, mga kababayan, sadyang nakakaawa kasi lahat sila may mga kapansanan na. Ilang taon na po kayo, Nay?
Ay, ewan ko.
Ha?
Hindi alam eh.
Ay, hindi mo alam ang edad mo.
1965 yan pala.
Ah, 1965.
December 13, 1965.
So, ilan na yon?
Ewan ko, baka mahigit na 58 na. Siguro, kwentahin mo yon.
62.
65.
Ha?
65.
Ah, 65.
5.
Kasi 1960. Si tatay naman,
Ah, 68 na ako.
68. At tapos bunso ito.
Oo, bunso namin.
60 si ate. Oh, 60 ka na, Nay.
Oh,
Ba't hindi mo alam ang edad mo, Nay?
mahina eh. Mahina.
Mahina ang
Nag-aral naman yan eh.
Nag-aaral ako ng school.
Mag-aaral ka sa high school.
Mahina nang.
Hindi ka nagkaroon ng anak.
Hindi.
So dito ka na lang sa mga kapatid mo. Mabuti mabait yung kapatid nyo. No?
Siyempre, Balong, mabait naman ako kasi wala kaming iba-iba, magkakapatid.
Magkakapatid.
Magkakatulungan.
Magkakatulungan.
Oo.
Pero ang tanong ko, Nay, saan kayo kumukuha ng pagkain araw-araw?
Ay, binibigyan nila ako yung mga anak ko, makaapit sila. Binibigyan na kami ng bigas. Ito, kapatid ko ito, nagsisildo isang buwan, 200. May is siya eh.
Ay, may SS. Magkano si SS niya? Buwan-buwan?
2,000.
Ah, 2,000. Oo. Makatulong din, no?
Oo.
Napanood nyo ba, Nay, yung nasalubong namin siya sa daan?
Oo, sa cellphone, pinakita nila sa akin, Balong.
Oo.
Salamat din yun. Marami kaming salamat sa inyo.
Bakit po?
Siyempre, may binigay kayo ng tulong.
Opo. Nakarating ba sa inyo yung 5,000 binigay ni Daddy Frankie?
Oo, Balong.
O, salamat naman.
Salamat. Maraming salamat sa inyo.
Walang anuman po, Nay. Para sa inyo talaga yon. Napakabait talaga ng Panginoon, mga kababayan.
Kakahiya naman.
Hindi ko inaasahan na simpleng Lisa lang yung aking nadaanan.
Mahirap naman.
Nung nakita ko si Nanay Lisa, naawa ako sa sitwasyon niya dahil sa kanyang pinagdadaanan. Pero ngayon natagpuan ko ang kanilang bahay, mga kababayan, mga kabarangay. Mas malaki pa pala ang problema dito sa tahanan nila.
Iba-iba kasi
Dahil ultimo kanyang mga auntie, Tiyo ay may mga problema, may mga sakit din. Pati ang kanyang nanay, ilang taon na kayo na?
Ay, 72.
72, tapos wala na kayo asawa.
Wala na, matagal nang Oo.
Namatay na. Ito, ang kanilang bahay, mga kababayan.
Ito ang bahay namin, pinagawa yung mga anak ko ba?
Ang mga anak mo na lang nagpagawa.
Wala naman kami.
Saan natutulog si Lisa?
Diyan, sa tabi-tabi namin.
Sino Natutulog doon?
Ay, yan. Yan naman.
Ah, ikaw, Nay, doon ka nakahiga.
Ayaw naman pupunta sa taas, Balong, yan. Ayaw na yan. Kaya sa baba na lang. Kung minsan natutulog din sa bahay nila, kung sinumpong dito na lang.
Oo.
Maraming salamat naman. Marami kayong
Po?
binigay. Salamat naman yung binigay yung Balong.
Opo. Nay, si Nanay Lisa, hindi niyo pa ba nasubukan dalhin sa pagamutan, sa ospital?
Ay, hindi pa, Balong, kasi wala naman kaming, alam mo naman, mahirap naman ang buhay namin.
So, ibig sabihin, kasi sa tingin ko kung nabinat lang sa panganganak yan, malaki pa ang tsansa para gumaling siya pag nadala sa pagamutan. Kahit minsan po hindi nadala sa ospital, napa-check up.
Hindi, napacheck up naman ni yung asawa niya noon, ganyan din. Ganyan din nagbalik ganyan.
Asan na yung asawa niya ngayon, Nay?
Nagtatrabaho sa bukid, Balong, pagdating yun, hapon na.
Oh, pero dito rin umuwi?
Hindi, may bahay sila yun. Yung kapatid ko na isa na kasama dito uwi. Mamayang hapon pa.
Ah, may isa pa kayong kapatid na dito rin natuloy.
Meron.
Pero sila na, yung asawa niya tsaka mga anak, hindi pa naman naghiwalay.
Hindi pa sila naghiwalay. Doon ang bahay nila.
At inaalagaan naman siya ng asawa niya.
Oo, kung minsan nagpupunta din dito. Pero ayaw naman umuwi. Yung anak niya, kasama niya. Apat na anak doon, kasama niya.
Nay Lisa, bakit hindi ka umuwi sa bahay niyo?
Sige. Kasi napapagod.
<laughs> May lagnat mo.
Napapagod ka?
Opo.
Ba't dito ka kay nanay uuwi? Maganda sana sa bahay niyo para kasama mo yung mga anak mo. Hmm?
<laughs> Wala.
Wala?
Opo.
Hindi naman siya naliligaw basta uuwi at uuwi dito araw-araw.
Oo, maski malayo ang pinupuntahan, Balong, makakauwi rin. Kung minsan gabi.
Gabi na.
Gabi na, siyempre naglalakad. Ang inaala ko pa sa kanya, maraming sasakyan, baka magkamali yung sasakyan.
Oo.
Yun.
Madisgrasya. Matigas naman ang ulo. Huwag ka nang pupunta, sabi ko. Kapag makakain na, tapos nang kumain, yun, maglalaya.
Ah, pagkatapos niyang kumain, lalaya siya.
Oo, mabuti. Nadatnan nyo dito. Kung minsan, ganitong oras, wala na dito.
Oh.
Naglalakad, lakad ng lakad.
Pag uwi niya, anong mga dala niya? Bakit kaya siya naggagala na eh?
Iwan ko sa kanya, napanamanan, sabi ko, namasyal. Wala naman. Kung minsan, binibigyan sila ng pagkain yung, ewan ko kung sino nagbibigay ng pagkain niya, may dala.
Sabi niya, nilalagnat siya.
Hindi naman. Hindi.
Nilalagnat ka?
Hindi mo naman.
Oh.
Oo, kanina lang, nandyan, nakaduyan.
Ah, nagduduyan siya.
Oo, mabuti nga balong, nadatnan nyo ngayon. Kung minsan wala dito hanggang hapon.
Hanggang hapon.
Uuwi.
Talagang hinanap talaga namin yung bahay niya, Nay. Kasi gusto naming malaman yung kalagayan niya dito. No? Nay Lisa, apir.
Sige, sige.
Ayan.
Kasi, <laughs> Oh, sige, sige.
Oh, kilala mo na ako. Apir.
Oh, sige, sige.
Holding hands.
<laughs>
Kilala mo na ako.
Oh, sige, sige.
Sama ka sa akin. Paayos natin yung hair mo. Pero kailangan maligo ka muna.
Maligo ka, sabi ko pa sa kanya eh.
Hindi siya naliligo.
Maliligo lang balong hanggang dito. Yung ulo niya, ayaw niyang basahin.
Ba't ayaw niya basahin yung ulo?
Iwan ko sa kanya, pinipilit ko.
Kasi yung hair niya, kailangan maayos. Pero yun, wala na, dikit-dikit na, Nay.
Matagal na yan.
Mga ilang taon na siya hindi naliligo, Nay?
Ay, matagal na hindi naliligo yung
Uy.
Matagal na hindi naliligo?
ulo niya. Yung ulo niya kapag naliligo hanggang dito.
Ah, parang half bath lang.
Oo, dito sa ulo niya ayaw. Ah, pagulgulan kita, sabi ko.
Kasi marami ng kuto na eh.
May shampoo ka, sabi ko. Ayaw naman maligo.
Kailangan na siya pakalbo para maginhawaan. Gusto mo, kalbuhin na natin para tumubo panibago. Ha? Lisa, dalhin kita sa parlor.
Sige.
Sama ka.
Pag minsan na lang.
Ha?
Pag minsan na.
Hindi, ngayon. Halika, sama ka sa akin. Ha?
Sige, sige. Pag minsan na lang.
Pag minsan,
Ayaw naman.
masayahin siya, mga kababayan. Ganun talaga na eh. Wala kasi sa isip eh, kung hindi niya alam. Basta ang gusto niya siguro maggala lang na maggala.
Kung minsan nga na.
Kilala pa naman niya yung mga kapatid niya na eh.
Ah, kung minsan hindi niya alam.
Hindi niya alam.
Kung Sabi ko, kung hindi ko sinasabi.
Kawawa naman. Ah.
Kung minsan nagpunta yung kapatid niya dito, papaliguan sana, wala naman, hindi niya nadatnan.
Oh, pag pinaliguan na yun na pwersahin, hindi pwede.
Yung kapatid niya sa Pantol, gusto niya. Kung kami, ayaw yun niya sa akin, mapili naman ng magpaligo sa kanya.
Ah, namimili na magpaligo.
Oo, yung kapatid niya sa Pantol, gusto niya.
Pero nakapagpalit na ng damit o ito pa rin yung damit niya? Ha? Ah, nagpalit na. Oo, iba na eh.
Kapag naliligo dito lang. Dito.
Nay Lisa, ha?
Sige.
Sasama ka sa akin? Dalhin kita sa pagamutan? Ha?
Siguro, pag minsan na lang.
Hindi.
Kasi nahihilo ako.
Nahihilo ka.
Oo.
Pag pumunta na yung pagamutan, mawawala na yung hilo, mawawala na yung sakit. Ha? Ano ba nangyari sa'yo?
Kasi nalagnat. <laughs> Nahihilo.
Nahihilo?
Oo.
Maluwag ba sa likod?
Opo, maluwag.
Mas maganda tignan natin sa likod. Yan.
Si uncle ko po.
Ah, uncle mo yan. Ito po,
<laughs> Si Lola.
Si Lola yan.
Opo.
Tita mo rin yan.
Opo.
Eh, bakit Lola? Kapatid ng mama mo eh. Ha? Huwag kang aalis dito, ha?
Ah, sige, sige.
Huwag mo sila iwanan.
Ah, sige, sige.
Anong ulam mo kanina? Kumain ka na ba?
Wala, kuya.
Wala? Pakbet.
Oo. <laughs> Kasi wala akong
Ha?
Naman.
Ha?
Wala akong kasing pera, siguro.
Wala kang pera. Asan na ba yung pera? Di ba binigyan kitang pera?
Nakatian na.
Ha?
Sa kabila siguro.
Sa kabila. Hindi, binigay dito sa mama mo.
Siguro lang. <laughs> Siguro.
Hindi siguro, sigurado.
Sigurado, totoo. Kung sigurado nga, yun, sigurado, siguro. Siguro Kung sigurado, di sigurado.
Oo.
Ikaw, siguro. Sa kabila, siguro. Balam, ba?